So guys, parte ito ng Kabigsing Road. Kabigsing Road to
Street, zero.
sige, straight. <laughs> Pupunta kami sa babuyan. <laughs> Kasama ko yung utol ko.
Nagpigiri.
Saka si Mrs. yan. <laughs> Yung driver yan. No? Ayan utol ko. Titingnan namin yung baboy niya. Marami daw siyang baboy. Malalaki na.
Sobra isa.
Sobra isa. <laughs>
<laughs> Sobra. Ay, sikip naman tayo. Hindi ka pwedeng makaupo doon.
Sige lang. Okay lang. Masyado parang masikip daw yung upuan dito eh. Kasi yung sinasakyan namin, yun ang sinasabi ng dito sa Cuyo, tura-tura. <laughs> Ayan yung mga pagkain, no? Sa kami doon sa babuyan niya. Ayan po. Papuntang Suba. Suba na ito. Yung Kabigsing, lalampasan na natin.
Ibig sabihin, ano yan yun ang nasa yun ang lupa nyo.
Ayan po. Mga cemetery na nadaanan.
Ah, dito malayo pa. Sa ibang araw pa kami.
Doon pa sa unahan. Yung dito lang sa may gitna, yung babuyan niya. Yung lupa ni Tepando, yung namatay.
Ah,
Kaya siya namamahala dyan. Kaya dyan siya nagpatayo ng babuyan niya.
mayaman talaga ito si Jun eh. Ang daming ano,
Wala, talagang ganun talaga yon kasi sila ang dito nakatira.
resources.
Alangan naman na sa malalayong lugar pang ano dyan. Eh sabi nga, mamatay si Uncle Pando. Kita tayong binili na asikasuhin mo yung lupa. Namatay. Kita tayo naman, nag-transfer sa mga anak.
Mabuti hindi kinukuha ng mga anak. Hindi kinukuha ng mga anak.
Si Uncle Pando, isa lang anak, engineer pa.
Wala rin binili ng ano?
Ayun na nga yung sabi ko.
Oo, yun na nga ang sinabihan niya, ano.
Yung, ito na yun.
Si Uncle. Ito na, oh. Ayan, oh.
Galing ah.
Ayan, medyo masukal-sukal dito ng konti. Pero mararating natin yung babuyan.
Mabuti walang nagagalaw dyan.
Ah, wala.
Ayan po. Ayun na po. Oh, bait ang mga tao rito kaya walang nagagalaw.
Walang nag-ano.
Yung baka ko, ano eh.
Ha?
Yung baka.
May baka ka?
Talaga, may baka ka ba?
Oh, kita mo ang laki. Mga baboy.
Sunod, may kalabaw ka lang.
Ayan pa, oh.
Ito yung 80 kilos.
Ito na nga, ito yan. Nanayin ko ito.
Ang lalaki na.
Oh, di ba? Tingnan mong inahin.
Yun na yun, ang laki-laki.
Ito, dalawang inahin. At saka ito.
Ito, dalawa. Ito magpipili lang ako, kakatayin ko ito sa ano.
Tapos, walang ano, ano, yung gate nito sinasara mo paggabi.
Oo, sinasara pag uwi. Gabi. Eh, talaga.
Parang
Oo.
okay.
Okay lang.
Ganun ka talaga.
Ito po yung mga babuyan niya.
Dati-dati yan, binta ko na itong yan. Wala lang.
Hindi pa nalinisan. Huwag kang maglapit, baka kagitin ka, mangangagat yan.
Nangagat yan?
Oo, pag nagalit.
Nangagat yung baboy?
Ha?
Nangagat?
Ay, hindi na nangagat yan. Mababait yan.
Ay, yung mga manok na to, sa'yo rin.
Oo.
Ay. Ito, durok. Doy. Durok.
Ay, durok ba yan?
Yung brown na batak-batak. Durok yan.
Durok yan. Ay, ang anak yan. Walo pa lang naman yan.
Ba't napatay?
Naipit yan.
Doy, inahin yan.
Uy, nahin nga, anak, ano, buntis yan.
Ay, buntis na. Grabe yung pagkalaki ha.
Hindi rin. Yung sinasabing piggery.
Oo. Parang baka na ito kalaki oh. Magkano yung biik mo? Ang isa?
3-5 mo.
3.5 na?
3-5.
Ah, 3.5 yung halaga na.
Oo.
Ay, ito yung mga biik nyo. Naghahanap talaga ng pagkain ah.
Dito niyan, walang bakod.
Ha?
Walang bakod dito.
Saan? May bako dyan doon sa kabila. Kaya lang, babakurin ko pa ito ng maayos.
Yan po yung nanganak na yung baboy niya. 3.5 na yung isa eh. Papalakihin pa yan. Ilang buwan pa lang ito? Aday?
Ha?
Ilang buwan pa lang? Isang buwan pa lang ito?
Wala pa. O, isang linggo pa lang yan.
Ay, isang linggo. Kaya pala hindi pa nakakapon. Ilang lalaki? Dalawa.
Yan lang ngayon ang kaunti yung anak niya. Ngayon lang taon.
Ay, gano'n.
Dati-dati 12, 14, 10.
15, 12. Ah, putik.
Tapos bubuhay lahat.
Buhay.
Eh ngayon hindi kasi nadadaga na niya.
Hindi, oo na.
Hindi, marunong ito.
Ay,
Kasi, panlulusog.
Nakabakod. Nakabakod ito lahat.
Lima.
Ah?
Nakabakod ng screen.
Ah?
Nakabakod ng screen.
Yung?
Yung bakod.
Ah, hindi. Wala pa rin. Hindi ko pa rin.
Ay, yung manok mo di was out.
Pagala-gala lang yan.
Ha?
Pagala-gala.
Itong lambat na to para saan?
Inano, ilalagay ko rito sa pan para hindi magano kasi.
Saan? Saan?
Ilalagay ko ito sa gilid ba? Para hindi magano ng ano.
Numero 7 ang mata.
Tulungan mo si John maglinis.
Hindi, wag.
Diyan ang iihan nila.
Oo, minsan dito nag-ihi.
Ay, ganun.
Pero pinupuno ko ito ng tubig.
Para diyan sila maligo.
Oo.
Dali nga. Ito gagawin mo ring inahin. Puro babae ito.
Wala. Ito kakatayin ko yung isa.
Ayaw ng isa.
Sa pista, oh.
Yan ba ang sa pista? <laughs> Tamang-tama ha.
Yung isa yung inahin ko yun.
Laki-laki nito.
Inahatid ko na dito mo.
Oo. Tingin na nakatingin pa sa akin, kakatayin ka na eh.
Saan dyan?
Dalawa sila. Ito, malaki. Babae, gagawin yung inahin yan ulit.
Ito, lalaki. Kapo na.
Ayun yung brown na yun, ang tawag doon, yung durok.
Durok.
Yung durok ang maganda doy. Ang karne ng durok, iba sa karne ng ganitong mga white.
Ano? Ah.
Yung durok talagang solid.
Ayun, durok mo.
Solid yung laman. Yun ang kinaiba ng karne ng durok.
Ay, yung balang na yun, durok yun.
Yung karne niyan talagang solid. Maano yung taba.
Alaman?
Malaman yan ang ibig sabihin.
Manipis, manipis.
Kaya nga mahal yan eh. Lalo na kung gawin mong inahin.
Yung ganon, yung ganon, ganon.
Oo. Gawin mong inahin, mahal yan. Yung mga anak. Kasi yan agaw sa mga namimili.
Kasi madali ito maglaki, no?
At saka maalaman, ang laman talaga, yun ang solid. Yun ang hindi mataba. Yan po yung trabaho ng utol ko
Hindi ko pinapataba yan kasi gagawin ko inahin yun.
dito sa Cuyo.
Ayan, may mga manok pa rin siya dito. May mangga,
Ano mga manok yan?
Ah, akin rin.
kasoy.
Meron?
Oh, dito sila nag-ano. Dito sila nag.
Anong namamatay na to, Doy? Wala nang mga ano.
Ha?
Anong mamamatay na to eh?
Yung
Yung mga kahoy na to, anong kahoy to?
Super 3.
Ha?
Super 3.
Pepper tree?
Paper tree.
Eh, bakit walang dahon?
Ganun yan talaga.
Ganon talaga siya.
Pagdating ng tag-init yung ganun daw.
At sa tag-init na ngayon tag-ulan, nawawala. Pepper tree ang tawag.
Daming pakinabang ko na ano. Daming pakinabang ko dyan.
Ano na?
Ginawa ko ng kwan sa bahay. Yung kisame.
Ayun ba?
Mga 30 mil yata yung ano, halaga nun. Kasi yung puno rito, yan. Diyan mga puno dyan. Tapos doon.
Ah, yung pinutol mo, yung ginawa mo doon sa bahay?
Oh, pinalagay.
Meron kang
Ang galing ah.
Ay, tinanim ko yan dito eh.
pang-chinso?
Yung kay tatay dati, tatlong piraso. Yung mga bunga pagkuhan, inano ko, tinanim ko.
Tanim. Diyan sa mga gilid ng ano, bakod.
Okay na.
Na hindi naman nakaka-istorbo ba?
Yung sa gilid ba? Mga gilid-gilid.
Sa mga gilid-gilid lang ng bakod. Ang lalaki pala nito.
Ano pala sila?
Anim.
May anim.
Pepper tree ah.
Ito, doon, ang lalaki oh. Apat na piraso.
Teka, ano ba yung itatanim mo dito?
Ha?
Paano makikita yung bunga?
Ilang hektarya ito? Ilang hektar?
Ay, isang hektarya.
Ha?
Siguro mga 2,000.
Ito daw ay pepper tree.
2,000 square meter.
Mahal daw yung kahoy nito eh. Yan. Taasan. Wala mga dahon. Nagdadahon lang ito pag tag-init, January.
Ang dami palang bakante, pwedeng bahayan dyan, ah.
Ay, ang daming bahayan niya. Kaya lang, inaano ko pa ito kung ibinta niya.
Pag tag-ulan, walang dahon. Yan ang sinasabing pepper tree.
Pwede mga bata.
Yan naman mga kasoy.
Maganda kung sarili niya na. Maganda kung sarili niya na.
Yung baka, oh, yung baka.
Hindi naman na yata.
Ha?
Matanda na yung si ano, yung asawa ni.
Dito yung lugar namin sa Cuyo. Dito ako sa utol ko. Yan po.
Akala ko binigay na ito. Lupa.
Wala pang sinabi. May mga mangga sa patong. Tawag sa amin patong, kawayan. Eh, may mga alaga rin siyang mga manok. Yan. Dami na rin manok siya.
Yan naman, meron siyang alagang baka. Nakakatakot naman yan.
Yan, ganyan talaga yan eh.
Ha?
Ganyan talaga na.
<laughs> Si Mamang nakatakbo. Oh. <laughs> Nakatakbo.
Ganyan talaga ano yan.
<laughs> Ah, tumatakbo lang siya.
Ganyan talaga siya. Tumutakbo lang siya.
Ah, yun, may isang baka na tumatakbo. Ah, natakot nga ako eh. Akala ko, susuwagin ako eh.
Wala yan, mabait. Mabait na ang baka yan.
Ah, mabait pala.
Wala yan, pagtakbo yan oh. Nagano ng mga pagkain niya.
Ay, ganun. Yan palang kinakain niya. Saging?
Oh, hindi yung dahon yan. Oh, oh, parang saging-saging.
Parang saging-saging man yan. Yan ang gustong-gusto niyang kainin. Kaya pala tumatakbo siya para magkain.
Ganyan siya talaga.
Ano doy, barako?
Oo, lalaki yan.
Ay, lalaki pala.
Binili ko ng 10,000 yan.
Eh, ba't walang babae para magdami?
Yun nga ang plano ko. Sabi ko,
Anong lahi niya ng tawag dyan?
parang semi-Brahman yan eh.
Semi Brahman, ang ibig sabihin, bata pa yan.
Bata pa, wala pa isang taon.
Tapos, 10,000 ang halaga niya.
Oo.
Putik talaga.
Bakit may sugat siya?
Saan? Oo nga, may sugat dito, kinakakagat-kagat ng ano.
Sa niya?
Eh, bilihan ko pa nga ng gamot na pang-spray.
Na?
Sa tainga niya.
Anong pangalan nito? Yung baka mo? Hindi? Walang pangalan?
Nakagat na?
Kinakagat ng langaw ba?
Hindi, walang pangalan yan.
<laughs> Oo, wala.
Ang pangalan?
<laughs> Kau lang, kau.
Gab-gab.
<laughs> Gab-gab. <laughs>
<laughs>
Pangalanan ko kaya. Makulit. <laughs> Di makulit. Eh, walang palang pangalan eh. Takbo ng takbo eh. Makulit eh. Hyper.
Ay,
Di ba? Yan ang durok. Yan ang mahal yung ano. Ito yung durok yung sinasabi. Mahal ito ang karne nito eh.
yan?
Hindi mataba.
Ah, ganun.
Puro laman. Ginawa mo na ang katawan niya.
Ha?
Ilang buwan na to?
Puro taba. Puro laman.
May 6 na buwan na to?
Wala, pat na lang.
O, 4 na buwan. Grabe yung pagkalaki na. Oo. Oh, ano? Na, kain ka na. Kain na, dali. Anong page ang tinitimpla mo, doy? Page?
Anong iniinom ng baka?
Tubig na may asin?
Konting. Hindi, konting asin lang, lagyan mo konti.
Ang tanong ni Mama, grabe naman magtanong. Ano ba yung iniinom ng baka? <laughs> Balanaw.
Hindi, baka Milo. Oo.
<laughs> O Milo.
Baka gata.
Kape.
Fresh milk.
Grabe naman yung tanong. Patawa.
Hindi, inaalam nga kung ano.
Nga? <laughs> Nagtanong ka pa. Magsasagot ka ba kung gano'n? Matatawa na lang ako kung ang tanong niyan eh. <coughs> Ay, kung sinong magbili ng ano dito sa Cuyo.
<laughs>
<laughs> Papabinta raw niya ito mga
Patay ah. Ang daming ano no, ang daming nag-aabang dyan.
ilang buwan niyo mo ibibenta ito?
Ah, September yan.
Ah, 3 buwan.
Hindi, September 8, ganyan. 10, 11, 12, 15, mga 15.
15? 15 days?
Isang buwan, no? Isang buwan at kalahati.
Ay, sambat kalahati, pwede nang ibenta.
So,
Malalaki na yon.
malaki na yan. Eh, isang linggo pa lang yun eh.
Andi, 3,000 plus? 3,500 ang isa. Pero malalaki na, talagang hindi lugi yung magbibili.
Ha?
Hindi lugi. Sige po. Thank you sa panonood. Alis na kami uli. <laughs> Punta na kami ng bayan. Ito, baryo na to eh. Baryo, Maruroy oh.
Bakit ba to?
Kabigsi, ako pa, suba.
Suba.
Soba na to?